Hello, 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 madlang chicken. Ayan na sila guys, oh. So. Ayun, no? oh. Na sauka, na ka, tas ka lang na perdi nga plaka. Juray agmal malim Na ati ka man titong itan Nino aldaw tisweldo well, do, Awan mang mangag ko Salat gumarga ninyo Sa dua talo, Tiga, langsung, langsung, hah, indah, ngaruh, mewartali,